Hawak na natin ngayon yung uh, listahan ng mga pangalan ng uh, drug cleared na mga barangay nationwide ayon sa Presidential Communications Office o P C O sa pamamagitan ni uh, Undersecretary Claire Castro.
Gusto ko lamang palang i, uh, i-update po kayo dahil nung nakaraang araw po ay humihingi po kayo ng mga pangalan ng barangay. Uh, napakarami po at uh, hindi ko po ito mababasa sa inyo. Mauubos po ang araw natin kung babasahin ko sa inyo bawat isa. So ibibigay ko na lamang sa inyong opisyal itong mga kopya. Nandito po yung sasabi niyo mga barangay na nasasabi natin drug cleared, drug, uh, drug free. So ibibigay ko po sa inyo ang summary dahil ngayon lamang po binigay sa atin ng P D E A. At ang ibang mga pangalan po ng barangay ay ibibigay ko rin po sa inyo pero hindi ko po lahat masasabi. Meron dito pong Maghipid sa Lope de Vega sa Northern Samar, San Jose, Barangay San Jose sa Municipality ng Lope de Vega, Northern Samar, Jebonawan, ah, no, Lope de, de Vega, Northern Samar, at uh, nandito po yung ibang mga pangalan. So ibibigay ko na lamang sa inyo at uh, para po magkaroon kayo ng konting detalye. At yung iba po na gusto niyo pa po ng detalye, maaari po niyong itanong mismo sa P D E A.
Hawak na natin ngayon yung uh, listahan ng mga pangalan ng uh, drug cleared na mga barangay nationwide ayon sa Presidential Communications Office o P C O sa pamamagitan ni uh, Undersecretary Claire Castro. So tiningnan natin yung uh, mga listahan. Walang uh, nakalagay kung kailan nagsimula na na-cleared yung barangay sa illegal na droga. Nakalagay lamang ay uh, as of June twenty twenty-five. Mga bilang lamang po ng mga barangay yung nandito at wala yung mga pangalan ng mga barangay na ating ang naitanong dun sa previous briefing. Nung tingnan natin ay uh, halos kalahati nito, kaya pala siya makapal habang pinapakita niya kanina sa briefing, uh, kalahati po nitong mga to ay mga blankong papel. Kalahati po nitong mga to ay mga blankong papel.